Ecclesiastes, Kabanatang apat. Nang magkagayoy, pumihit ako, at aking nakita ang lahat na kapighatian na nagawa sa ilalim ng araw. At narito ang mga luha ng mga yaon na napipighati, at wala silang mga aliw, at sa siping ng mga namimighati sa kanila ay may kapangyarihan, ngunit wala silang mga aliw. Kaya't aking pinuri ang patay na namatay na, nang higit kaysa may buhay na nabubuhay pa. Oo, maigi kaysa kanila kapwa ang hindi ipinanganak, na hindi nakakita ng masamang gawa na nagawa sa ilalim ng araw. Nang magkagayoy, nakita ko ang lahat ng gawa, at bawat gawang mainam na dahil dito ay pinananaghilian ang tao ng kaniyang kapwa. Ito man ay walang kabuluhan at nauuwi sa wala. Inihahalukipkip ng mangmang ang kaniyang mga kamay at kumakain ng kaniyang sariling laman. Maigi ang isang dakot na may katahimikan kaysa dalawang dakot na may kahirapan at walang kabuluhan. Nang magkagayoy, bumalik ako at aking nakita ang walang kabuluhan sa ilalim ng araw. May isa na nag-iisa, at siya'y walang pangalawa. Oo, siya'y walang anak o kapatid man, gayon may walang wakas sa lahat niyang gawa. Ni nasisihan man ang kaniyang mga mata sa mga kayamanan. Dahil kanino nga, sabi niya, nagpapagal ako at binabawahan ko ang aking kaluluwa ng mabuti. Ito man ay walang kabuluhan. Oo, mahirap na damdam. Dalawa ay maigi kaysa isa, sapagkat sila'y may mabuting kagantihan sa kanilang gawa. Sapagkat kung sila'y mabuwal, ibabangon ng isa ang kaniyang kasama. Ngunit sa aba niya na nag-iisa, pagka siya'y nabuwal at walang iba na magbabangon sa kanya. Muli, kung ang dalawa ay mahigang magkasama, may init nga sila. Ngunit paanong makapagpapainit ang isa na nag-iisa?
At kung ang isang tao ay manaig laban sa kanya na nag-iisa, ang dalawa ay makakalaban sa kanya, at ang panaling tatlong ikid ay hindi napapatid na madali. Maigi ang dukha at pantas na bata kaysa matanda at mangmang na hari na hindi nakakaalam ng pagtanggap ng payo pa, sapagkat mula sa bilangguan ay lumabas siya upang maghari. Oo, sa kaniyang kaharian nga ay ipinanganak siyang dukha. Aking nakita ang lahat na may buhay na nagsisilakad sa ilalim ng araw, na sila'y kasama ng bata, at ng ikalawa na tumatayo na kahalili niya. Walang wakas sa lahat ng bayan, sa makatuwid bagay sa lahat na pinaghaharian niya. Gayunmay silang darating pagkatapos ay hindi mangagagalak sa kanya. Tunay na ito man ay walang kabuluhan at nauuwi sa wala.